Sunday, Minarwa.
Sunday ngayon lang.
<laughs> Huwag kang kontra.
Kontrapelo?
Come here in Minarwa and then I promote the eyeglasses I buy. This one is, come, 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 come.
What I
This is in Mabuti, Mabuti Shop. 360, nice. Look, only 5 BD.
5BD? 5BD, bagay mo naman palang mag-ito.
This is 5 BD only, mga sister, 5 BD and 360.
Pwede 500.
Mahal naman pala, 5BD.
Huwag niyo kontrahin na mahal, nalulugi tayo eh.
Hindi man sila bibili pag 5BD.
See, look mga sister, kahit pangit ka, gaganda ang mukha mo. Kasi maganda ang salamin. <laughs> Halina kayo sa Minarwa. Look, my darling. Darling, come here.
Oh.
Natabi na yung nasa likod. Ay!
Ay, andyan na naman si Lily.
Hello! Good morning. Ah, good afternoon na pala.
Good morning.
Good afternoon. Sino pong mga single? Come here.
We are available.
<laughs> Available all.
Naghahanap kami.
Which is cold water. No more?
This only not available.
Ano daw? Patatam natin?
This is not available.
Available na.
Ah, huwag na muna. Bago pa lang tapos na available.
Ay,
Wala!
I do not baby ha. No one buy for me this one. Oh my God.
Ipakita mo yung nagkira.
This one you broke.
Wala!
<laughs> Basag na nga daan, pinagbintangan.
Kawawa naman yun.
Ang puso ko.
O sige, sayaw pa.
Yawa.
sumayaw ka nga, Lily.
Maglagay kayo ng music.
Ikaw ang pampagana ng ano.
Lagay niyo yung ano dyan, yung Selos Remix. Kaya mag-igiling-giling.
Wala naman sila.
Oh, kay Lel.
Igiling-giling. Na, ibalik niya pa uli.
O sige. O, wala na.
Ay, malamig. Iinumin ko muna.
Ba't wala pang tea?
Wala na. Hindi ko alam sino ang imimit ko sa dalawa.
Wala pang tea, ano?
Pwede na rin.
Kasi 2:00 pa lang naman kasi.
Isa-isain mo na
Hala.
Pwede kayo mag-order ng tea.
lang.
Bumili pa.
Wala daw.
Black tea.
Sino kaya ang iibigin?
Black tea.
4:00 pa daw.
Black tea.
Sino kaya ang pipiliin
Black tea. Black tea.
Ang pipiliin, makapal ang bulsa.
ko?
Ang aga naman kasi.
Wala naman kasi tayo pupuntahan.
Uy, bumili ako ng ano.
Nang.
May pakita ako sa inyo. Kasi pampalaki ito ng suso.
Yan.
Giling.
Kahit na wala kang katsuksakan, basta pampalaki ito yan ang suso.
Dayan?
We!
Oh, bumili ako ngayon. Sabi ko sa lalaki, tanggalin mo yung <laughs> karton kay malaki, hindi kasya sa pitaka. Ah, ano yan? Patingin? Patingin?
Peace naman.
Ano ka sabi niya? Nag-vlog pa mo doon, no?
Ay, gala.
Ano yan?
Pampalaki ng oo.
Ang daming pera ni Lily, oh. Ang daming pera ni Lily.
Oo.
Hindi man totoo yan. Ganyan naman yung ginamit ko, di ba?
Hindi ah, tuloy-tuloy mo lang. Maganda sa balat.
Saan ba?
Ay,
Ano kayang pinapantay niya pampalaki ng ulo?
Nagkarashes na ako dito.
ay, hindi mag-ano, mag-iba ka.
Pati sa mukha. Pero hindi naman ito dahil sa ano yan. Nagkarashes ako, iwan ko sa
Wala na, wala kasi.
Wala na naman. Ayun na. Pinakita mo sa ano, hindi alam.
Na ano yun?
Nandyan!
Nandito ah?
Ah, wala pala, oh.
Oh, uy, pati, may ano ko zombie.
Pati supot-supot. Yeah.
Ay, grabe.
I know. Wow! Ang ganda ng plato ko!
Hello.
More rice, you make me.
Grabe naman to, uy. Uy, uy, kabayan, kabayan.
I become elephant.
Look, this one for 3 days, 18.
Susan, alam ano? No problem for me. I want to add this one.
Good for.
Kakain naman yan, uy.
It's durian, diba? Ang dami namang kanin yan.
Eh, buhagal kasi yung rice.
Sabagay, buhak kasi yung mga Brother, come here.
Hala, ano dito, uy?
Put here the... Kaya tayo.
Yung nalagyanan ko ng eyeglass ko,
Mag-uumpisa na ako.
TikTok Myron biryani eating.
bakit magagasgas ito? Tangina.
TikTok
YouTube, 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 na TikTok.
Wala.
TikTok TikTok viral.
Kalimutan ko pala magpasok.
അച്ചാർ പപ്പടം വേണ്ട കേട്ടോ.
Wala, oh.
Ganito yung pagkain ng mga Indiano.
ഇതെന്താ?
Huwag mo pa ka-Indian, Indian.
Oh my Ganang-gana yung mga single mother dahil ay single young mother.
No, mga hot mama.
Young mama, hot mama pala.
Mga hot mama mo ah.
Mga single mother ka dyan.
<laughs>
Tawag ka niya.
Naiba na pala ang ano, title ng grupo namin, Hot Mama.
Hot mama.
Oo, te.
Ah!
Pasimono ni, Tagalog ba yung pasimono?
Ayan si Ate Globe. Ayan o, si Lily.
Tagalog ba yung pasimono?
Oh, Lily.
Ay, pasimono ni Lily.
Simula na naman si Lily. Naggamot ka? Ha? Uminom ka ng gamot?
<laughs>
Overdose. Overdose.
Okay. Lumabas ka ba?
Still no coffee, ah?
Sabi niya kasi di ako ngayon.
Tea?
Sabi ni Joanne.
Ah, my love.
Oo, sabi niya, day off niya daw.
Nakita ni Kangwang.
Coffee, tea, no, not not it. Coffee, tea, no.
Wala pa daw. Mamaya pa.
Kanino to sa akin? Uy, hala!
Oo.
Kape lang ang gusto ko. Kumain na kayo, Tim. Uy, hala, ang dami niyan.
Ano, ikaw hindi ka pa kumain.
Hindi man nga kanina kasi ano eh, may ano, pag-order ako mamaya na.
Kumain.
Kain na, kain na.
മീൻ വറുത്തതാ, മീൻ വറുത്തതാ.
Ang gaga. Grabe naman ito. Kahit dalawa nakain dito.
Baka Lily, baka iba ang gusto mong kainin.
Iba nga, hotdog. <laughs>
Kaya nga eh, alisin mo nga, hindi kita ang mukha ko. <laughs>
Gusto kumain ng hotdog.
Diyos ko, pang piyesta na ito.
Kumain na ayaw kumain.
This one for Monday, Tuesday, Wednesday. Oh my God, 3 days food.
Ang daming salad.
Ano kasi isda yun, sis?
Ay, akala ko ba lumabas ka ngayon?
ആ
Sabi ni Ate Edith, lumabas ka daw ngayon.
Sabi niya, day off niya ngayon.
Parang Sabi mo daw lumabas ka ngayon.
Sino? Sino?
Sabi sa Lily. Sabi ko ka.
Sabi niya, day off ko ngayon.
Nanonood ko.
Ne?
Ate Joanne.
Joan?
Ata iba tayo.
Ate Susan, tulungan niyo ako. Uy, kadami-dami naman ito. Na paano kayo?
Nang problema sa pagkain.
Ayoko nga kumain. Magbiti lang sana ako eh.
Doon naman ang dami ito, oh. Kahit matapon ako.
Bakit kasi ito ang binigay niyo sa akin? Hindi ko ito kakanin.
Parehas lang naman.
Hindi, ganyan talaga ang kapartner ko.
Talaga din lang.
Bakit
Manang ipasang tumat kanya kata video, hindi may messenger.
Uy, pasang.
Awan na pa. Oo, awan, awan, awan. Naman ko nga i-delete na dagos ang no may develop. Ay.
Ganon.
Ayun, bahala kayo dyan.
Depende na sa performance niya kung paano mo siya palabasin. <laughs> Depende sa performance.
Kung anong style.
Mm. Pero ako talaga, yung lalamunan ko
Wala.
Ba't di mo kinakain yung chicken?
maliit lang. Kasi hindi abot, kalahati lang.
Sinasabi niya talaga mga katotohanan.
Kahit
Ano ito? Joke-joke?
Hindi joke, no?
At least hindi ako hipokrita para magsinungaling.
Susan, nag-order ako ng
Yes.
Yung mga iba.
patata, ay, Mr.
Oh.
Papa Nurse. Papa
Wala na, kaya mo na Oh, wala na.
Wala na?
Lalo ako.
Yan yun.
Sinabi ko, nagbili na ng isa.
Free na yan.
Ito oh!
Manghang?
Ngayon lang kami magsaya dahil of course
Kain ko nga yung sili.
Ako rin, nakain ko kaya hindi ko
lalabas lang kami Sunday kaya
Ang
ano.
ngayon of course ngayon lang kami magsaya.
puso ko, Tapos? Ang puso kong bigo.
Kaya oo.
Nabigo daw yung puso niya.
Nabigo ngayon, mabubuhay bukas.
Wala ka!
Siyempre, pag iniwanan ka ng isa, palitan mo ng tatlo.
Mga hot mama.
Kainin mo yung
Naiba na ang title ng ano namin, Hot Mama.
Wala!
White rice and vegetable.
Masarap yung isda nila, no?
Kainin mo yung chicken mo, ang anghang.
Chicken lang.
Ayoko.
Ano yun?
Nakain ko siguro yung sili sa akin. Nakain ko.
Masarap yung isda.
Wala pang gwapong pumapasok dito.
<laughs> Ibig sabihin pa ang darling ko dito ay chihuahua.
Maya, maya.
Mga unggoy. Hindi naman.
Ha?
Kailang wala pang gwapo na nakita ko pumasok dito.
Ako pa naman ang tagabilang. Wala pa akong nabilang. Walang iya.
Yeah, I don't know. Okay, put let me. Put one for my daughter.
Bakit nagutom ka, Linlin?
No need that.
Ito yung tuyo.
Kaya nandito ako ngayon.
Hindi, kasi noon kasi hindi naman lumalabas ng Sunday na ano, lumalabas na wala pang ano, talong.
Hindi.
Ay, hindi mo to alam. Matagal may jowa to.
Aha. Hindi naman.
Hindi lang halata.
Ay, baka sa, ay, sa bagay.
Hindi mo lang halata. Ang tagal hindi to sumama sa amin.
Maliit pa ni Talong noon, ganyan pala.
Mm.
Nung lumaki na, lumaki.
<laughs>
Hindi pa namin ka-close noon masyado.
Oo.
Nasasalo mo na yung papunta dyan. Sasama siya.
Oo.
Mag-isa lang ako parang buang.
Maglakad-lakad dyan.
Nakausap ang sarili.
Oo naman, kahit din ako naman, pero sa mall lang ako noon. Pero wala akong going straight lang yung mata ko. May sumusunod, kahit may sumusunod, ganun pala yung...
Di baling maglandi, huwag magpahuli.
Hindi maanghang ito, masarap.
Di baling nilandi mo, basta huwag mang agaw ng asawa, pauwiin mo sa kanila. Hindi mo kinuha, tinikman mo lang. <laughs> Hindi mo rin inaagaw.
Parang putahe.
Parang pagkain.
Correct. Ano yun?
Okay, tikman mo kung ayaw mo, kung maalat.
Nationality.
Ay, maalat ba?
Ano na lang bansi ko? Uy, India na lang talaga ang hindi. Saan kaya ako makakuha ng India?
Hindi mo pa natikman ng Indian?
<laughs> Hindi.
Ano yung tinitikman mo ngayon?
Ang Nepal at saka yung Bangladesh, parang pareho lang.
Kapa.
Pero hindi kumakain. Wala pa talaga ako nagsim.
Si ano, si Bata? Anong lahi?
Nepal?
Yun, maliit lang yun kasi hinimas ko man, maliit lang.
Tsaka maliit siyang tao, no?
Hinimas mo talaga?
Maliit siya.
Hindi, at saka ano, si bata, ano, tawag dito, parang ano, kawayan ang katawan. Wala ako yung tis-tis mag ano.
Parang malaman-laman, ano pa ba?
Tsaka tingnan mo naman yung katawan at tsaka ano, maliit. Maliit siyang tao.
Pakiramdam ko, anak ko lang, uy, ano yun?
Nang yung...
Yung dating ano,
Dati niyang si
Ano ngayon, ano?
Pero mabait kaya yun. Hindi man kami naging kami.
Pakistani.
Anong lahi? Ay, Pakistan.
Pati, pati.
parang juwa-juwangan lang ba na
Alam niyo,
Hindi naman kami naging kami.
Oo na nga, parang joke-joke lang ba?
magaya sa hotel kanina.
pag Indian na hindi Muslim,
Supot?
Ang alin?
hindi ko nalasan pero marami nagsasabi, at saka nasa ano nila, bawal sa kanila ang magpatol.
Ang alin? Baka yung Christian maano. Sa amin kami Christian sa kanila. Pag Christian na wala.
Ganun.
At hindi na talaga. Daw tusik-tusik lang kumakaon. Hindi na kaya.
Maanghang.
Hindi, kasi pag kumain ako ng marami sa sakit tiyan ko.
Hindi maanghang ito, oh.
Hindi na kasi ako kumakain ng kanin. Kasi naglulus na naman, nagpapalos ako ng weight.
Take out na lang.
Nag 56 na ako ngayon.
Oo. Masyado kang mabigat na siguro. Baka sabi ni Jowa siguro mabigat ka na.
I need 53 kilo. Para pag nagkarate! Ah!
Pakinggan mo yung sinasabi niya.
<laughs> Ano yun?
Sabi niya, baka nagda-diet ka daw kasi baka sabi daw ng jowa mo daw ano, mabigat ka na.
Nasanay na ito dito, hayaan mo na, wala
Uy, ang bigat mo, hindi na kita mabuhat.
Hindi ka nakainom ng gamot?
Mabigat na talaga ako ngayon kasi nung nakaraan binubuhat niya ako 56, 58 kilo.
Parang okay lang naman dati, ganyan pa rin.
Alam, hindi ah. Tumaba ako nung nakaraan, nung mga Ramadan time, nag 58 kilo
Ganun ba? Talaga?
Nung bago ka pumdating dito sa Manila, 56
ako.
Ano yun, beer?
ako.
Ako 52 nung dumating ako dito.
May ipon siya sa kwarto, te.
Pero mas masarap yung medyo mabigat ka kasi baon na baon.
Ay, matapang pala 12%. Matapang.
Kasi
Yung sa isa, na ako nun.
Wait.